Good morning, good morning, good morning. Good morning mga, mga bossing. Uh, welcome din no sa atoang Facebook page sa Boss Kay Swerte Guide. Mga karon og combination mga boss para sa three D or Style Visayas og Mindanao, no. I-recap sa nato mga boss ang resulta gahapon sa three D National ay atong proceed sa atoang pang all draw guide para karong adlaw. First draws two ay seven six five on the spot rumble. Okay. three eight one is slide ta. Ang ato area is one zero eight pero sa akong mga natagaan di ano sa mga namalato, kung na-maintain to ninyo, congrats. Dayon last nine P M draw one zero six, ligas gyapon ta. Ang ato diya is one zero three. Sayang. Okay, congrats no sa mga nidaog sa schedule Escalera seven six five on the spot sa two P M. Proceed na ta mga boss sa ato ang all draw guide para karong adlaw, no. Paki-share lang ko mga bossing. September three day, no, karong adlaw, adlaw na Miyerkules. Atay all draw guide. All draw guide na to mga boss, sa ganahan lang mo sabay, sabay lang, hot combi. Uh, first guide two zero six, zero two nine, zero five eight og two one six. Okay. All schedule na siya karon mga boss, no. three D S T L pwede patdan, target rumble. Schedule na sila tanan puro, no, karong adlaw. Pick up lang mo kung na may bet di mga bossing. Okay, next ta. Sa ato ang pamitsa og missing. Pamitsa na to mga boss, natay nine zero three, nine three nine. Ayan, missing number two four nine. Target rumble. Ayan, next na to. Natay pasakay.
Paki-share lang ko mga boss, no, sa mga naglantaw diya, may buntag, no. Paki-share lang ko sa to ang video. Okay, natay combination rin mga boss, dalo na to si uh, two three five target o rumble, pwede po mo diya mag six three five. Sa ganahan lang mo sa baya. Dayon sunod na nato ang ato ang best trio. So mga hilig di mag-trio, no. Possible mo gawas ng trio karon, no. Karong bulana possible ra. Maintain lang mo sa trio. Trio five, zero ug two. Target G's. Dayon kung mag-trio all pon mo, respetare lang bisan piso mga boss, no. Okay, kana lang mga boss ang ato ang guide para sa atong pang all draw guide. Hope to win ta and God bless to all. Paki-like lang ko mga bossing o paki-share. Good luck na to tanan. Bye-bye.